Hello mga mami! Samahan niyo ako sa aking mini vlog for today's video. Ayan nga, puro nga mga kahoy yung nakikita niyo ay puro pala mga damo. Kasi naglalakad ako niyan. Alam niyo na, yung lugar dito sa Biazon, dito lang Biazon, pag umuulan ay lalo pong pumuputik. Kaya kailangan pag umulan dito sa lugar namin, kailangan may buta ka. O ayan, pagpasensyahan nyo muna ha. Damo-damo muna kasi naglalakad pa ako niyan. Dahil may ayuda tayo for today's video. Kailangan nating magsipag para may ayuda tayo. So ayan, naglalakad lang ako. Medyo malayo-layo pa yung lalakbayin ko dyan. So sana hindi kayo mainip at samahan nyo ako sa aking mini vlog for today's video. And pagpasensyahan nyo na muna ha dahil medyo creaky, medyo groggy pa yung mga video ko. Ayan. So medyo malapit lang. So mga mi, magkukwento nga lang pala ako dahil in reviews na pala yung aking in-stream ads. Pero bakit nauna yung subscription ko na approve? Pero sabay ko silang sinit up. So, ano kayang pinagkaiba nun? Bakit yung in-stream ads ay for reviews? So, makasagot po, please comment down kung bakit po ba ganun or may ganun po ba kayong nai-encounter. So, ayan na nga po. Andyan na tayo sa paayuda dahil may kagawad po na namimigay ng 1.5 kilong bigas po ata. Kasi hindi po ako nakakuha.
Nandito sa loob si tita eh.
<laughs> Pero marami po yan. Marami po nakatanggap. As in, ang dami-daming tao niyan. Kahit umaambon.
Marami hawak si tita din kay Ate SP.
Grabe. Mahirap po kasi siya kasi gawa nga ng tinatawag yung mga pangalan per hindi siya pangalan, per number kasi may stub po eh.
Hindi marinig. 258.
So kung wala kang stub, wala kang bigas.
258.
Kung hindi matawag yung stub mo, wala ka rin bigas. May pa, ano sila dyan, may pa grand prize kasi
58?
siguro parang ano na lang, pasasalamat na lang siguro yun.
458 o 258?
So ayan, tignan nyo na lang yung paligid. Nakapayong na sila, gawa nga ng naambon-ambon. So ako wala akong payong, kaya nakikisilong ako dyan. Tignan nyo naman. Minute ko na lang yan, gawa nga ng ang